Ayan, nagbabalik tayo rito sa mga owner type jeep ni Firework Display Center dito sa Bacoor, Cavite, sa loob ng Tia Maria Subdivision. Andiyan po ang ating telephone number sa mga interesado sa ating unit. Ito ay C one ninety. Ayan, double cab Isuzu. Ito ay diesel. Steel top na to mga kapobre. Ayan, stainless. Purong stainless pala ito. Ito yung flooring natin, kargahan sa likod, stainless, naka swing type. Ito ay naka five stud. Ayan, dito naman sa loob, manibela natin. Ayan, the bagong dashboard with stereo. May handbrake ang ating unit. Adjustable yung mga upuan natin. Ayan, ito naman si Toyota four K ay naka four stud. Ayan, naka buggy type, trapal lang ang cover sa kanya. Ayan, ang body nito ay galvanized. Ah, dito naman kay Isuzu C two forty na diesel type. Ito ay uh, may aircon, double cab. Isuzu pang ilalim natin. Ayan, bagong aircon ito. Bagong restore, bagong upholstery lahat. Bagong overhaul din ang makina nito. Ito ay naka six stud. Ayan ang ating uh, kargaan sa likod. Ito ay naka swing type. Ayan, purong stainless. May reserbang gulong. Steel top na rin ito mga kapobre. Ayan, kalahating milyon ang presyo nito. Ang body nito ay galvanized. Ito naman si R F Mazda na parang box type na rin. Ayan, purong stainless. Ito, kargaan sa likod, flooring niya sa loob ay stainless na rin. Ayan siya oh. Ayan, may labangan na stainless. Ay, walang handbrake. Pero meron tong stereo. Ayan ang likod, kasya lima katao. Ayan, ito naman si four door natin, available pa rin. Ayan, six hundred fifty thousand ang negotiable price nito. Ito ay naka six stud, new overhaul, pure stainless body flooring, bago mga aircon, bago mga ilaw. Ayan, naka box type na to. Kakaiba yung ating uh, short pit natin na buong uh, bull bar. Ayan oh. Tapos tinted yung salamin natin. Ayan sa loob.
Ayan, bagong-bagong aircon nito mga kapobre, may handbrake. Ito naman ang manibela, dashboard na bago. Ayan, ang aircon nito ay dual. Ayan, meron siyang stereo. Ito naman sa likod ng kargaan niya. Ayan, naka-swing type, may reserbang gulong. Bago mga gulong nito, apat. Ito ay double cab with stereo. Pure stainless body, ang flooring niya ay galvanized. New restore ang ating unit. Pinturado ang chassis, mga pangilalim, pinturado lahat. Kaya ang negotiable price ng ating unit ay, ayan naman yung ating interior, maganda ang dashboard. Meron siyang handbrake. Ayan ang manibela. Ayan, with stereo. Dito sa likod, kasya tatlo katao. Ayan, maupuan nito ay adjustable. Ito ay naka four stud. Ito, Wrangler na top down. Ayan, stainless yung mga bullbar natin, pati yung step board natin, stainless. Ang negotiable price nito ay five hundred thousand pesos. D four B X ang makina nito. Ito ay naka sound setup, bago lahat. Bagong upholstery lahat, bagong restore. Ayan, nandito pala tayo sa Firebird Display Center sa Tia Maria Subdivision, Bacoor, Cavite. Ayan, Bigfoot, five stud. Ayan, sukat ng gulong natin ay thirty-three by twelve point fifty, rim fifteen. Ayan, mga pangilalim natin, chassis pinturado. Ayan, naka-coil spring siya, pangilalim. Ayan, meron tong winch sa unahan, ayan oh. Bago mga ilaw, bago bumper na stainless.
Ayan, L E D light yung mga ilaw natin sa itaas. Ito naman yung makina natin mga kapobre. Ayan. May takip ang radiator. Meron siyang auxiliary fan. Ayan, maganda yung air filter natin. Ayan, maayos yung ating uh, engine bay mga kapobre. Itong hood natin ay fiber. Ito naman, uh, mga yero na to, pinturado. Ayan, yung mga pairing natin ay pinturado. Yung shift knob natin bago. Kaya meron siyang handbrake. Kaya maganda pala yung dashboard nito. Mga upuan natin, ayan oh, ang gaganda ng mga upuan. Ito naman sa likod, kasyang tao sa likod ay apat, pwede. Ayan, may stereo. Ayan, ito naman yung Hummer natin na available na double cab. Ito may aircon. Isuzu C two forty ang makina, naka five stud. Ayan, step board dito, ayan oh, ang haba. Stainless na. Uh, nilalagay yan para iwas vibrate yung makina natin. Yun nga lang yung loob, di natin masisilip kasi sarado. Ang negotiable price ito ay five hundred thousand. Ayan naman yung kanyang kargahan sa likod. Ayan, maluwag pala to. Ang haba nito. Ayan, naka-tailgate tayo mga kapobre. Ayan, silipin naman natin yung top load nito. Ayan, haba pala ng kargahan nito sa taas. Ayan, silipin nyo lang yung loob. Ayan, meron siyang dashboard. Ayan, dito naman tayo sa closed type E P J with aircon. Ito ay naka four stud, rim thirteen. Bridgestone ng mga gulong, mga bago. Pangilalim natin ay mga stainless na rin. Pati yung ating uh, stabilizer at yung uh, double bar. Ito naman yung bubong niya mga kapobre, steel top with carrier. Ayan, puro stainless. Negotiable price three hundred fifty.
Ayun, sarado, di natin mabubuksan. Yan, silipin nyo na lang po ang loob. Makinis ang loob. Ayan naman yung dashboard niya. Ah, may stereo ito mga kapobre. Ayun, tawagan nyo lang ang telephone number ng ating uh, mga unit mga kapobre. Sa mga interesado po, ayun. Salamat sa panonood.